Magandang gabi mga kaibigan. Ito nga pala muli si Tito Iki, isa na namang nakakakilabot na kwento ang ihahatid ko sa inyo. Kwentong nagmula mismo sa isang bayan sa Cavite, kung saan ang isang pamilya ay dumanas ng matinding takot at pangamba sa kamay ng mga nilalang na matagal nang kinatatakutan sa ating mga probinsya, ang mga aswang. Ito ang kwento ni Marites Navarro, isang ina at asawa, at ng kanyang pamilya sa maliit na baryo ng Amadeo, Cavite. Isang tahimik na lugar na sa likod ng malamig na simoy ng hangin at mabangong aroma ng kapeng barako, may mga lihim na dapat sana ay mananatiling nakatago. Si Marites, tatlumpu't walong anyos, ay isang masipag na nanay ng apat na anak. Ang panganay na anak si Alan, labing walong anyos. Kasunod si Erica, labing apat, ang kambal na sina Miko at Mika, pitong anyos. Ang kanyang asawa si Mang Edong ay mangingisda at minsan ay nagtatrabaho rin sa palengke ng Tagaytay. Tahimik ang buhay ng pamilya Navarro hanggang sa magsimula ang sunod-sunod na kababalaghan noong Nobyembre ng nakaraang taon. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog ang mag-anak, may narinig si Marites na kumakaluskos sa bubong. Akala niya ay pusa lang pero may kakaibang tunog. Parang may humahaplos sa yero, kasabay ng mahihinang halakhak. Marites, parang may naglalakad sa bubong. Pero bakit parang ang bigat? Kinabukasan, nagulat sila nang makitang puno ng gasgas ang bubong at ang manok nilang panabong ay patay na. Walang dugo, tila sinipsip ang laman. Kumalat ang usap-usapan sa baryo. Ayon sa matatanda, may nagbabalik daw na aswang sa lugar. Noong taong siyam na raan at pitumpu, kilala ang Amadeo sa mga ulat ng pagdukot sa mga sanggol at pagbukas ng mga tiyan ng buntis. Isang gabi, habang nagbabantay si Mang Edong, nakita niya ang anino ng isang matangkad at payat na nilalang, may pulang mata at mahahabang kuko. Tumalon ito sa puno ng saging at naglaho. Simula noon, gabi-gabi na silang binabalikan. Ilang linggo ang lumipas, unti-unting nanghina ang kambal. Parang walang gana kumain. Lagi silang nilalagnat tuwing hating gabi. Tila ba laging may malamig na hangin na bumabalot sa paligid ng kanilang kwarto. Erica, Ma, bakit parang may nakatingin sa akin tuwing gabi? Pinatawag ni Marites si Aling Rosita, ang albularyo sa kabilang baryo. Sa pagsusuri nito, nakita niyang may itim na sinulid na nakapulupot sa tiyan ng kambal. Sabi niya, tanda iyon ng aswang na nagpapahiwatig ng pag-angkin sa kaluluwa ng bata. Aling Rosita, may nagbabalak sa inyo, hindi lang isa, kundi buong grupo ng aswang ang nakapalibot sa bahay niyo. Isang gabi, hindi na umuwi si Alan matapos manguha ng kahoy sa kakahuyan. Dalawang araw siyang nawawala. Natagpuan siya ng mga tanod sa gilid ng sapa, puno ng sugat at tila wala sa sarili. Kwento niya, may humabol daw sa kanya, isang nilalang na nakalutang sa ere, may mahabang buhok at mapuputing mata. Dinala siya sa mangkukulam daw at pinilit kainin ang atay ng isang hayop. Nang tumanggi siya, sinaktan siya ng mga ito. Nagsama-sama ang mga kapitbahay, nagbitbit ng bawang, asin, at itak. Pinayuhan ni Aling Rosita na maglagay ng buntot pagi at ng walis tingting sa bawat sulok ng bahay. Sa kalagitnaan ng dilim, dumating ang mga nilalang. Lima silang aswang, isang babae, dalawang lalaki, at dalawang matanda. Nakalutang sa hangin, may mahabang dila at mata na kulay apoy. Pilit silang pumapasok sa bahay ng Navarro. Nagsagawa ng ritual si Aling Rosita, habang ang mga lalaki sa baryo'y nakapuwesto sa paligid. Mula sa dilim, nagsalita ang isa sa mga aswang, aswang, malalim na boses. Isa sa inyo ang kailangan naming kunin. Kami ang tagapangalaga ng lugar na ito, mula pa noon. Lumabas si Marites, dala ang kanyang buntot pagi. Marites, kunin niyo ako, huwag ang mga anak ko. Ngunit hindi pumayag ang mga aswang. Ang gusto nila ay ang kambal, sapagkat ang dalawa raw ay may taglay na ugat ng tagapagmana ng sinaunang aswang sa Cavite. Sa tulong ng orasyon ni Aling Rosita at sabayang panalangin ng mga kapitbahay, nagliyab ang hangin at naglaho ang mga aswang. Iniwan ang amoy ng sunog na laman. Simula noon, nagdesisyon ang pamilya Navarro na lumikas sa Dasmariñas. Hindi na nila muling binalikan ang lumang bahay. Ang iba sa baryo'y nakaramdam pa rin ng presensya ng mga nilalang sa mga kabundukan. Hanggang ngayon, may mga ulat pa rin ng nawawalang manok, bata, at kakaibang nilalang sa tapat ng sapa ng Amadeo. Hanggang kailan mananatili ang mga nilalang sa dilim? May mga pamilyang hanggang ngayon ay tahimik na nagdadala ng lihim. Kaya kung magawi kayo sa Cavite, pag-ingatan ang bawat hakbang, sapagkat baka isang gabi, isa sa kanila ang bumisita sa inyong bubungan. Ito nga pala ang mga kwento ni Tito Aike. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayong gabi, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ikaw ang unang makakarinig ng mga susunod nating kababalaghan. At kung may sarili kang nakakatakot na karanasan, i-share mo sa comment section. Baka yan na ang isunod nating kwento. Hanggang sa muli.